Yan, ngayon. Yun, ang lakas ng wind noise nito sigurado. Ayan yung low. Ito nga pala yung pinakabit kong ilaw. Icon, Lasergun. So naka-low tayo ngayon. Yung high natin, ayan. Ganyang kalakas. Oh, di ba? Liwanag sobra, no? Ayan yung dilim. Oh, liwanag. Ang bili ko dyan, nabili ng 3,000 pesos plus RM bracket na 1.7. Tapos pinakabit natin kay Best Tracker PH. So nandito kami ngayon sa Tanay. Nagaling kami na kay BNK, Budbud ni Nanay Kaling, gabi na. Nightride sa gabi. Ayun. So talaga nagagamit talaga ng husto yung ilaw ko. Worth it talaga yung pag-upgrade ko ng ilaw. So balik tayo mamaya ulit. Medyo maliwanag dito ngayon. So mag-on ulit ako mamaya pagka madilim na. Okay, nandito ulit tayo sa madilim na lugar. Sampaloc to banda, papuntang mismong Tanay Municipality. So papakita ko ulit sa inyo kung gaano kalakas yung ilaw na gamit natin. Icon Lasergun, pang, yan ang low. Tapos yung high naman ito. Ayan. O, diba? Ganyan siya kalakas. O, diba? Grabe. Grabehan yung liwanag nito. Kita mo hanggang dun sa dulo, eh, oh. Oh. Sara ko ulit. Oh, ayan, oh. Oh. Oh, diba? Ganyan kaliwanag yung gamit natin na ilaw. Auxiliary. So, kitang-kita ko talaga yung mga lubak-lubak. Oh, diba? Napakaliwanag.
<laughs> Geng geng. Nasaan na sila ano? Ah, doon.